Ilang taon na si Honey? How old are you?
Nine?
I'm nine po.
Nine and Cheska? Ah, sorry. Anyway, <laughs> we have a question from Archie.
Ah, congratulations sa lahat. Ah, congratulations, Direk. Ang tanong ko kay ah, kay Joaquin. Ah, pla- public knowledge naman na isa ka ng ama, no? Paano paano bi- na, nabago ang buhay mo ng pagiging isang ama?
Opo. Paano po nabago? Ayun, hindi naman sa nabago, pero mas bumalik ako sa pagiging bata. Kaya na marami ako nabibiling, lagi po ako pupunta sa mga toy store nowadays. I buy a lot of cars, I buy a lot of Hot Wheels.
Mhm.
Ah, kasi hindi lang hindi lang siya bagay na pwede lang enjoy ng bata. Pwede ko rin enjoy yun eh. So habang nag-enjoy din ang anak ko sa Hot Wheels, I'm also enjoying playing with little cars.
Mhm. Mhm.
Um, ang dami po nagbabago. Pero ang masasabi ko nag, nagstay is uh, my character pa rin. Uh, yung morals ko po. And siguro only the schedule, the lifestyle changed. And that's what really, really, really triggers. I mean, a really factor pagiging uh, ama. Yun talaga yung factor.
Mhm.
Ma- Magbabago po talaga yung uh, responsibilities mo. Pero yung pagkatao ko po, same pa rin.
Mhm. Mhm. Ah, bilang follow-up, follow-up question.
Okay, kala ko may... Hindi na ba sasagot? Okay. <laughs>
Ah, bilang isang dating baguhan, ano ang maipapayo mo dito sa mga ah, mga nag-aspire na mag-artista at ang mga ito?
Apo, ako sa akin, um, nakita ko naman sila po as mga baguhan, you have a great future ahead of you. Wala na po akong kailangan ibigay sa'yo na advice, you know.
Aha. Aha. Aha.
I can see your talents already from here. Kaya, kumbaga ako, I started seventeen years old. Um, you guys are just starting now.
Mhm.
And it's good na marami kayong parents who's there with you. Because my parents, when I joined showbiz, they're already working. So, isa rin yun sa malaking part na, na lagi sila, sila nandyan para sa'yo. Ayun po.
Mhm. Ah, then ang
Thank you for the question pala. <laughs> Miss you.
since since ano, ah ah, kasama ka ng tatay mo na nagmamanage ng isa ng ah, inyong digital company. So ano ang maipapayo mo dito sa mga bata na ito na namumulat ngayon sa digi- digital media?
Mm.
Kung paano pa nila ma- ma-enhance yung show nila o kaya yung personalidad nila when it comes to handling this type of show.
Um, ayun po, just stick to your socials po. Always um, focus on your social media kasi uh, actually, I don't, I don't know what to say kasi hindi po ako magaling sa social media hanggang ngayon po.
Mhm.
Hindi, I'm one of the younger generation na hindi masyado nakaka-adapt.
Mhm. Mhm.
And they're already in that, you know, may iPad na sila, bata pa lang, may tablet na sila, may bata pa lang. So I feel like uh, they've already got it and noted it down. Yung, ano yung digital world ngayon? Kasi in really, the only people that are being left or lagged behind is the generation that didn't start with the digital, di ba?
Mhm.
But them, they're already integrated. Kaya, di ba, ba't ito, ang galing ng boses niya? <laughs> Kaya-kaya niya. The way she speaks, di ba? It's just like another factor na talagang Magpupush sa kanila. Kumbaga.
Mhm, mhm, okey. Ah, tapos ma'am, ang tanong ko lang, ano ano naman ang maipapayo mo dito sa mga kasi dito sa mga, ah, mga, ah, nandito rin na showbiz real ah, royalty tulad halimbawa Bo Bo Bautista, tapos sina, ah, Nate Reyes na ano ni Ara Mina, tapos si sino pa ba?
Totoo.
Si Gia na ano ni, ah, kamag-anak ni Piolo. Ano yung maipapayo mo sa kanila ta to have this, ah, staying power sa showbiz?
Mm, what, what do you mean po na about like, kasi parang, parang si Papa ko din, ganun po.
Oo, oo. Oo, yeah, yeah.
Ayun, ah, may your own, you're your own person, yun lang po. Kasi your parents or whoever is related to you na sikat, that's them.
Mhm.
That's how they did it eh. Kumbaga, pag nanood ka ng isang eksena, ginawa to ni Robert Downey Junior ng ganyan. Pero yung mabibigay ni Nicky Gilbert, iba din. So, yung pagkatao mo, huwag mo kalimutan.
Mhm.
Kasi yung pagkatao mo is yung binebenta mo. So, don't try to be somebody you're not. Always try to be you.
Okey, ah, thank you.
Thank you po.